Ang pagsayaw ni Julia Barretto sa isang mall ay isang trending at pinag-uusapan ngayon ng ilang mga netizen. Dahil nga si Julia Barretto ay meron siyang mall show at meron siyang pinopromote na pelikula na baliktambalan niya ang dati niyang ka-love team at dati niyang karelasyon na si Joshua Garcia. Ang kanilang pelikula, Unhappy For You, na kung saan ay nag-promote po sila ng kanyang pelikula, kaya naman nakatuwaan si Julia nang siya ay sumayaw sa isang mall na Dancing Queen. At ilan din sa mga netizen ay natuwa dito kay Julia dahil daw napakaganda nito. At meron din namang ilang mga netizen na nag-react tungkol dito kay Julia Barretto. Narito guys ang ilan sa mga netizen ang mga reaksyon nila sa pagsayaw ni Julia sa loob ng isang mall. At meron pong nagkomento dito kay Julia Barretto. Sabi niya, napakaganda sana kaso ang ugali lang talaga. At sinagot rin siya ng isa pang netizen at sabi ng isa pang netizen, porket galit sa ama, masamang ugali na. May reason po yan, kaya galit siya sa ama. Kasi aminin natin sa hindi may amang di maganda ugali. Kung mapaghusga ang iba, dito para ang babait na. Tapos sinagot pa siya ng isa pang netizen, huwag kayong masyadong mapaghusga, di nyo alam ang pinagdaanan niya. Kaya galit sa ama, kala nyo naman kasama nyo sa bahay yan. Reason yan kaya galit sa ama. Ito guys ang mga ilang mga netizen na kung saan ay sobrang napakaanghang ang reaksyon po dito kay Julia Barretto. Ang iba ay maganda at meron din namang hindi kaganda-ganda ng ilang komento ng isang netizen nang si Julia lang naman ay sumayaw sa isang mall dahil nga sobrang saya niya dahil sa kanyang bagong baliktambalan ng kanyang dating karelasyon na si Joshua Garcia. Narito guys ang ilang mga komento.